Pagbalik ni Carmela sa restaurant ay wala na si Amir, ayon sa Filipinang umestima sa kanya kanina. Umalis din siya, ma'am, pag-aalis mo. Nagmamadali po. Ayon dito. Ganun ba? May naiwan kasi ako kanina sa table niya. Baka pwedeng makuha ko? Sige po, samahan ko kayo. Sinundan niya ang babae patungo sa opisina ni Amir. Agad siyang lumapit sa mesa, pero wala roon ang iPad sa pinagpatungan niya. Nasaan yun? Kinakabahan na siya ng sobra. Ano po bang naiwan ninyo? Yung iPad ko? Naiwan ko kanina dito. Kulay purple po ba ang cover? Oo, yun nga. Nakita mo? Nakita ko pong dala ni Sir Amir. Baka naman isusunod sa inyo. Tawagan niyo na lang. Patay na. Nagmamadali siyang umalis. Ang dibdib niya'y punong-puno ng hangin sa sobrang kaba. Tinawagan niya si Alay para kuhanin ang numero ni Amir dito. Hindi naman ito nagtanong kung bakit. Agad nitong ibinigay ang numero ng lalaki. Nanginginig ang kamay niya habang dinadial ang numero ni Amir. Nang sumagot ito ay nag-stammer siya. Sir Amir, is my iPad with you? Where are you? Tanong nito sa halip na sagutin ang tanong niya. I came back to the restaurant. I'm on my way to my villa. Meet me there. You have my iPad? Yes, and you have a lot to explain. Be there fast. Ini-off na nito ang mobile. Diyos na mahabagin. Alam na nito marahil. Pinakialaman nito ang kanyang iPad. Buking na nito ang kanyang sekretong itinago sa loob ng 6 na taon. Nag-isip siya. Bakit kailangang sa villa pa nito sila magkita? Ayaw niya dun.
Idinial uli niya ang numero nito. His voice sounded irritated when he answered the phone. What? Can we meet somewhere else? Not in your villa? No. I want you to go to my villa. You still know the address, right? But... No buts. Just be there. <sighs> Bahala na. Nabago ang landscaping sa labas ng villa. Namumutiktik ang paligid ng namumulaklak na mga halaman. Naglalakihan ang mga cactus. Iba na rin ang gate. She wondered if Ian was still working for Amir. She had to maintain her wits and wisdom. Hindi siya dapat magpakita ng kahinaan kay Amir. Humugot siya ng buntong hininga bago bumaba ng taxi. Hindi pa siya nakakapag-doorbell ay binuksan na ni Amir ang gate. Marahil ay nakita nito sa CCTV camera ang pagdating niya. Seryoso ang mga mata nito. Come in. I won't stay long. Just give me my iPad. I said you have a lot to explain to me. Amir, I think I deserve an explanation. Anito bago niluwagan ang bukas ng gate. Wala siyang nagawa kundi pumasok at sumunod kay Amir hanggang sa loob ng bahay. Marami na rin ang nabago roon. Napansin niyang bago ang arrangement ng mga muebles sa living room. Kinilabutan siya nang mapatuon ang mga mata niya sa staircase patungo sa ikalawang palapag. Nanumbalik sa kanyang gunita ang mainit na tagpo sa pagitan nila ni Amir noon. Nagtuloy sa study si Amir. Sumunod pa rin siya rito. May pagbabago rin sa loob ng study. May magagandang paintings na nakasabit sa wall. Kulay itim na ang couch. Nasa ibabaw ng desk ni Amir ang kanyang iPad. Naka-on iyon. Nasa screen ang nakabungisngis na si Miko. Dinampot iyon ni Amir bago iniharap sa kanya. Matalim ang tingin nito at halata ang pinipigil na galit nang magsalita. Until when do you plan to keep my son from me? Amir. Agad na nag-init ang mga sulok ng kanyang mga mata. Ibinaba nito ang iPad. Ang mga kamay nito ay nakakuyom.
Don't dare deny it. I saw all his photos. You can't deny he is mine. I knew it. I felt there was something I should know since that day you left me. But why did you not tell me? I deserved to know I had a son. Mahina, ngunit mariin ang bawat bigkas nito ng salita. Halos magngalit ang mga bagang nito. Pinigil niya ang nag-aambang luha. I didn't want to create you trouble. You were getting married then. I want my son to live a normal life. Normal life? Do you think he has a normal life without a father? Muling nanlisik ang mga mata nito. Ah, <laughs> you want your live-in partner to be his father. Is that it? Hindi siya nakakibo. I want my son. Napaangat ang paningin niya. I won't give you my son. I can give him a better life. Iyon ang kinatatakutan niyang sandali. Ang ipaglaban ni Amir ang karapatan nito bilang ama ni Miko. I am working hard for him. I can give him a good future as well. Tell me how much I can offer you to give my son to me. Hindi na napigilan ni Carmela ang pagdaloy ng pinipigil na luha. My son is not for sale. He is not a toy either. Be practical. He will be the heir of all my businesses. You have no idea how big my estate is. You will have your own family. I'll take my son. No! You can't do that! Hindi na niya napigilan ang tinitimping iyak. Amir smiled. Believe me, I can. Nothing is impossible with money. Tuloy-tuloy ang daloy ng mga luha mula sa kanyang mga mata. Please, Amir. I love Miko so much. He is my life. Miko. That is his name. He heaved a sigh. I told myself I will name my firstborn Mohammed. If my father comes to know about him, he'll be delighted. He wants my first son to be named after him.
Humakbang ito palapit sa kanya. Stop crying. Let's make a deal. She took two steps back. What deal? Introduce me to Miko. Bring him here in Dubai. No! Then I'll go to the Philippines. It's not as easy as you think it is. I want my son to know me. Promise, I won't take him away from you. Pinahid niya ang mga luha. In time, you will know each other. Why can't you bring him here? I can arrange for his visa. I can even send my private plane to bring him here. I want him here as soon as possible. He's in school. Saglit na nag-isip ito. Until when is school? Napayapa ang pakiramdam ni Carmela. Hindi siya halos makapaniwala na magiging ganoon kahinahon ang pakikipag-usap ni Amir sa kanya. Nang una'y inakala niyang magagalit ito ng sobra. Nasaktan siya sa offer nito na babayaran siya kapalit ni Miko. Marahil ay naawa ito sa pag-iyak niya. Alam niyang may mga Arabo na ayaw makakakita ng umiiyak na babae. He'll be in school until the third week of March. Then he can be here first week of April. I'll see. I don't want you to see. I want you to do it. Provide me with all the necessary documents and I will ask my PRO to process it. Hindi na siya makakaiwas sa gusto nitong mangyari. But promise me you will not take him away from me. Bahagyang tumango ito. I said I won't. I just want him to know me. Shukran. Thank you too for giving me a son. Sorry for doubting you. The reason why I didn't tell you about Miko is because I was scared I will lose him. Hindi ito sumagot. Tinitigan lang siya. Do you think your family will accept Miko? Definitely. He is my son. He's a Nasser. Like I've told you, if my father will come to know he has a grandson, he'll be very, very happy. My sister's kids are all girls. How's Mr. Mohammed?
He has Alzheimer's disease. But he's always asking me when I will give him a grandson. Now, when Miko comes here, I will introduce him to my family. They may all be surprised. Nakangiti na ang mga mata ni Amir nang tumingin sa kanya. Can I have some pictures of him from your iPad? I will download them to my desktop. I want to show him to my parents and my siblings. How could she say no to a person with a soft heart? Sure. Nagkamali talaga siya ng pagkakakilala kay Amir. Ang laki ng kasalanan niya rito para ipagkait ang karapatan nitong makilala si Miko. Thanks. Excited nitong inilipat ang mga litrato ni Miko sa desktop nito. I can't wait to see him. Anito nang iabot sa kanya ang iPad. He's such a bubbly boy. Didn't he ask for his dad? Or is he calling your live-in partner daddy? Hindi siya nakasagot. Sorry, that is too personal. Can I go now? My PA is not here to drive you. He is in Sharjah. Ian? Ian has already been promoted. He's an IT supervisor at Maximum Telecom. Really? Good for him. I'll take you home. No, I can get there by taxi. Please, let me drive for you. Bakit ba kay bait-bait ni Amir? She didn't deserve the treatment. Nanliliit siya sa kanyang sarili. Okay. BMW ang kotseng ginamit ni Amir sa paghahatid sa kanya. Habang nagmamaneho ay panay ang tanong nito tungkol kay Miko na sinasagot naman niya. Does he speak English? He speaks and understands English, but not fluently. Good. Would he like something to eat? What are his favorites? Chicken. A fried chicken. He likes vegetables too. Gusto sana niyang idugtong na hindi natutunan ni Miko ang kumain ng pork dahil hindi rin sila kumakain niyon ng mommy niya. Ngayon ay nag-sink in na sa kanyang utak na kapag nagkalapit ang mag-ama, maaaring makumbinsi nito si Miko na magpalit ng religion at maging Muslim kapag nasa hustong gulang na at may sarili ng pag-iisip. Hinding-hindi niya ito tututulan. Marami siyang kaibigang Muslims. Does he sings? Yeah, I think he has a good voice. Marami pa siyang ikinuwento kay Amir.
Before I came here, he had just won a poem contest. Naisip niyang nakasave sa iPad ang video ng sinalihan nitong contest. Inopen niya iyon at ipinanood kay Amir habang nakahinto ang sasakyan sa signal. Mashallah! It was a long poem. He was able to memorize that? Manghang tanong ni Amir. He is a bright boy. Kitang-kita sa mga mata nito ang pride at excitement. Yes, he is. Who is taking care of him? My mom, ever since he was a baby. I had to work. He nodded. Your mom should come with Miko. She will. Kay gaan-gaan ang pakiramdam ni Carmela ngayon. Para siyang nakawala sa matagal na pagkakakulong. Ang kailangan na lang niyang gawin ay ipaliwanag kay Miko ang lahat. Alam naman niyang ikatutuwa ng bata kapag nakilala nito ang ama. Kapag nagkaroon sila ng kanya-kanyang pamilya ni Amir, secure na siyang magiging maayos ang kalagayan ng kanyang anak, emotionally at financially. Carmela could consider that day the best day of her life. Hinding-hindi niya makakalimutan ang araw na yun. Baka naman pinapakagat ka lang ng Amir na yan, anak. Anang mommy niya nang tawagan niya ito kinabukasan para ikwento ang tungkol sa nangyari kahapon. Hindi naman po siguro, Mommy. Sinasabi ko rin naman sa'yo noon na dapat makilala ni Miko ang kanyang ama. Kaya lang, ewan ko ba kung bakit bigla akong nag-alala. Baka mawala sa atin si Miko, anak. Hindi ko po hahayaang mangyari iyon. Bahala ka, anak. Tatawagan ko po si Missy mamaya. Nakabalik na siya dyan sa Manila. Sasabihin kong ipaasikaso ang travel documents ninyo ni Miko para tamang-tamang pagkatapos ng school niya, pwede na kayong magpunta rito. Basta siguraduhin mo lang na pagbalik natin dito eh kasama natin si Miko. Tumawa siya. <laughs> Opo naman, Mommy. Pagkatapos nilang mag-usap mag-ina ay hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Tinawagan agad niya si Missy. Excited ito sa ikinuwento niya. All's well that ends well, ha? Baka sumunod ka na ring magpakasal kay Alay. Anito. Imposible yon, Missy. Kay Miko lang interesado si Amir. I need to be nice to him kasi matagal kong naipagkait sa kanya ang aming anak. And I believe na tutupad siya sa usapan namin.
Silently, she was hoping for the impossible. Nainteresado rin si Amir sa kanya, ngunit alam niyang kalabisan na pangarapin niya ang bagay na yon. Sapat nang nawala ang bigat sa kanyang puso ukol kina Miko at Amir.
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.